Magandang hapon po, mga kalaki. Ngayon po ay May 24 ng 5 PM. Ayan po sa mga habol po ng 5 PM draw, sa mga last draw po. Ngayon po alas 5 ng hapon ng mga tataya po sa STL, sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Abay, tutok na po rito, mga kalaki, at makakakuha po kayo ng mga bagong lucky numbers po, mga bagong digit na isusumada natin, mga kalaki, at ibibigay po sa inyo ngayon pong alas 5 ng hapon. Ayan. At sa mga hindi pa po nakakataya dyan kanina ng mga 2 digit at 3 digit ha, pwede nyo po uling tayaan, mga kalaki. Narito po, pati po ang 4 digit lucky numbers, ibibigay ko po sa inyo bagong-bago po, mga kalaki. Ang mga lucky numbers po namin, 3 days po bago po natin palitan, mga kalaki. Huwag nyo po agad binibitawan dahil po may mga possible po na talagang lalabas po ang mga numero. Alam niyo po, mga kalaki, marami na pong gumagaya sa atin. 3 days na rin po sila. Dati tayo lang po ang nagti 3 days. Ngayon 3 days na rin ang pagitan nila, mga kalaki. Okay, basta sa mga followers ko dyan, namin ni Lola Carmen na nandyan lang naka-stay, relax lang po kayo dyan, manood lang po kayo ng vlog namin. Panoorin niyo po kami sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Libre po mga lucky numbers natin, mga kalaki. At kung ready ka na na kunin ang ating mga lucky numbers ngayon po alas 5 ng hapon ng May 24, abay ibibigay ko na sa iyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, at syempre po ang ibibigay po natin ngayon pong alas 5 ng hapon ay tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers ang ibibigay po natin ngayon pong alas 5 ng hapon para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan na kanina pa po nag-aabang. Okay. At syempre habang nagbabantay po tayo ng tindahan ngayong alas 5 pa ng hapon, abay, makulimlim na naman ang panahon kung nakikita nyo, oh. Ayan, di ba? Makulimlim. Siyempre po, mga kalaki, habang wala pang customer, vlog-vlog muna tayo, mamigay muna tayo ng mga 2-digit lucky numbers. Ito na, umpisahan mo na. Number 2, 15. Ang pangalawa po, number 4, 18. Ang pangatlo po ay number 10, 25. Ayan, at syempre po, mga kalaki, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 9, 2, 2. Yan po ang una. Ang pangalawa po ay number 6, 8, 0. At ang pangatlo po, number 1, 3, 5. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, nabigay ko na po ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers natin, mga kalaki, ay, eto na po, ibibigay ko na, kunin na ang mga listahan. Number 2, 7, 4, 8. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 9533. At ang pangatlo po, number 1 01. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers. Abay, pwede nyo po yan mga kalaki i-rumble. Pag nagustuhan nyo po, i-rumble nyo po para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki kung gusto nyo lang naman. At syempre po, bago po natin ibigay ang mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers ngayon pong hapon, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin, lalong-lalo na po sa mga bagong followers dyan. Para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin nyo po kami sa Facebook. Ayan, i-search nyo po Red Parunquin. Tapos i-check nyo po ang followers. Dapat may makita po kayo sa Facebook na 400,000 followers. Check, kami po yan. At syempre po may second account tayo. Aris Gatchalian at Red Parunquin uli na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen. Kami po yan. At syempre po yan po yung mga account namin sa Facebook. At hanapin nyo rin po kami sa YouTube. Meron po kaming YouTube. Red Parunquin po na merong 16,800 followers. Ayan po yung YouTube natin. At meron din po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers yan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo pa comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, at syempre po naka-follow, dapat naka-follow mga kalaki. Abay, padadala kita ng mga libreng lucky numbers po mismo dyan sa messenger mo mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Ay check mo po lagi ang messenger mo, baka napadala na kita, baka hindi mo pa chinecheck mga kalaki. Okay? Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa STL, National, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at Jueteng. Ako po magbibigay kapag sumali ka sa private consultation, tututukan kita sa mga ipapakode mo sa birth month mo at birth year. At tandaan niyo po, every 3 days po nagpapalit po tayo ng mga numero. At sa mga sasali po, habol po ngayon po, ngayong hapon mga kalaki, bibigyan kita ng discount para member ka na ng May, June at July. O, di ba mga kalaki, wala po itong pilitan na sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Ayan, at syempre eto na, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Eto na po. Number 24, number 19, number 25, number 27, at number 12. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 26, number 38, number 17, number 6, at number 21. Ayan, at syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655 at 658 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit lucky numbers mo mga kalaki, ito na po ang una, number 36, number 41, Number 33, number 25, number 18, at number 13. At ito na po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 14, number 5, number 21, number 27, number 29, at number 34. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers ngayong 5 p.m. po. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po, ang mga lucky numbers namin 3 days po bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa... Okay, ayan po. Sa Aranya family po ng, uy, Tanza Cavite. Hello po sa mga Aranya family sa Tanza Cavite. Happy, happy viewing po. Maraming maraming salamat po. Nanonood po sila daw ng mga lagi ng mga lucky numbers natin, ng mga 2-digit at 3-digit at 6-digit lucky numbers sa Lotto. Maraming maraming salamat po mga kalaki. Cavite, na panalo na rin kita. At gusto ko, ikaw naman ngayon na nag-comment, ang mapapanalo namin. Bibigyan kita ng mga lucky numbers dyan po sa ating Aranya family. At syempre po sa mga toda po ng mga driver na po, ng mga tricycle driver naman po dyan sa may Guiguinto, Bulacan uli po. Ayan, Guiguinto at Plaridel, Bulacan po. Sir Red, pakibati naman po kami. Mga toda po kami ng mga tricycle driver po dito sa area po na to. Maraming maraming salamat po from Kuya Use at Kuya Nilo. Hello po kay Kuya Use at Kuya Nilo. Maraming maraming salamat po. Saludo po ako sa lahat ng driver. Mananalo tayo ngayon mga kalaki. Claim it. Uy, ingat ha at good luck. Mananalo tayo ngayong gabi.